Ikadalawamput dalawa ng Setyembre, taong isang libo't siyam na raan at walumpu, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Iran at Iraq nang inilunsad ni Saddam Hussein, ang pangulo ng Iraq sa panahong iyon, ang isang biglaang pananakop sa Iran upang samantalahin ang bahagyang kawalan ng katatagan ng bansa matapos lamang ang isang rebolusyon para maitatag ang isang republika ng Islam doon. Naunang nagwagi ang Iraq at nakakuha pa ng mga teritoryo sa Iran, ngunit pagkatapos ng dalawang taon ay sila'y matagumpay na nakontra, hanggang sa humantong ang labanan sa mismong kalupaan ng Iraq sa mga sumunod na taon, kung saan nadamay pa ang iba't ibang mga kapangyarihan sa mundo dahil sa kanilang pagsuporta sa mga bansang nagbabakbakan. Mahigit walong taon naman ang lumipas at napilitan ang Iran na tanggapin ang isang tigil putukan na inilakad ng United Nations dahil sa pagbagsak ng kanilang ekonomiya at kawalan ng suporta mula sa mundo. At kahit na walang pagbabago sa hangganan ng mga teritoryo o reparasyon pagkatapos ng giyera, milyon-milyong katawang nasawi mula dito at dumagdag pa sa tensyon sa politika ng Gitnang Silangan.